Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang puso ng mga nananalig sa iyo at pagalabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha, at sa gayoy mapaninibago mo ang mukha ng mundo. Manalangin tayo. O Diyos na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ang mga puso ng mga mananampalataya, ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwina'y magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming loob sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Hello po mga kapatid, kapayapaan po ng Diyos ang parating sumaatin po mga kapatid. So ngayon, hindi ko na patatagalin pa, let's all welcome Ka Burnok. Hello po.
Hello, Brother Gabriel at sa lahat ng mga nanonood sa ating programa. Binabati ko lang, Brother Gabriel, ang ng Happy Easter. Ano, yung mga kaibigan natin sa Catholic Faith Defenders dyan sa Cebu, Brother Gabriel, si Father Fran Villegas.
Yes, Happy Easter.
Oo, nagchat-chat kasi sa akin kung minsan at kinukumusta, ano, na daw, ano. Hello, Father Fran.
Nice, nice, nice.
At hello din sa mga CFD dyan sa bandang Western Visayas, sa Catholic Faith Defenders dyan sa Diocese of Dumaguete, Diocese of Kabankalan at sa Diocese of Bacolod. Especially si Brother Paul, yung kanilang chapter president, si Brother Paul at saka si Brother Harvey Angke. Ayan, hello sa inyo. At binabati din natin, Brother Gabriel, si Brother Kenneth Bustamante dyan sa CFD Pagadian.
Uy, Brother Kenneth.
Oo, sa Pagadian chapter. At siyempre, yung kaniyang kasama din natin sa KPFM, si Brother, sino ba to? <laughs> Kalimutan ko na yung pangalan.
Ako po.
<laughs> Basta lahat kayo dyan, no? Ng mga taga KPFM. Ayan, binabati ko po kayo. Sister Mirna Baronia, Sister Dalia Nasser, si Brother Frankly, yan yung tinutukoy natin. Si Brother Frankly Serdina na miyembro ng CFD Pagadian at kasama natin sa KPFM. Ayan, hello sa iyo, bro. At si kapatid na Brother Raymundo Toledo ng Canada. Ayan. At yan, oh. So happy Easter sa inyong lahat sa aking mga binabati. Sige, Brother Gabriel, anong meron dyan, bro?
Opo, ito po Ka Burnok. Ayan, so merong may nag-comment dito. Ang pangalan niya is Nel Villanda. Ayan, 3751. Totoo talaga na maraming lilitaw na mga bulaang mangangaral. Sa lahat ng nakikita o napapanood na mangangaral, Kay Brother Eli Soriano ako naliliwanagan. Kasi lahat ng tanong ay may kasagutan na nakabatay at nasusulat sa banal na kasulatan mula sa Diyos, sa pangalan ng Panginoong Hesus. Salamat po sa Diyos. Ayan, yung komento ng isang, probably baka panatiko to, no?
Talagang panatiko talaga yan, Brother Gabriel. Oo, siyempre. So kay Soriano siya naliliwanagan kasi lahat daw ng tanong ay may kasagutan na nakabatay sa banal na kasulatan.
Sa Biblia.
Ang problema, Brother Gabriel, yung sagot ni Soriano, mali-mali naman, hindi naman ayon sa Biblia. Oo. Yan ang totoo dyan. So yan ang masasabi ko at marami na tayong episodes na yun yung proof, Brother Gabriel, yung mga na-expose natin noon, kahit nga sa programa mo, na-expose rin natin yung mga kasinungalingan ni Soriano. So I guess kung ako yung tatanungin mo, eh, di ako naniniwala sa kay Nel Villanda. Pero gayon pa man, Brother Gabriel, ikaw siguro yung makapagbibigay ng mas magandang sagot kasi nga, siya, baka member siya ng MCGI at ikaw dati kang member.
Nel Villanda.
Ano masasabi mo doon?
Sa akin naman po, ang masasabi ko po, Kaburnok, ano, eh hindi naman po porke nakabatay or nasusulat sa banal na kasulatan o yung Biblia, eh yun na po yung totoong mangangaral, Kaburnok. Kasi hindi naman unang-una, hindi tayo Bible alone, ano. At pangalawa, hindi po yung pagiging Bible alone per se yung magsasabi na itong mangangaral na to, eh, yun yung katotohanan ng mangangaral o yung totoong mangangaral. Kasi, Kaburnok, ang pinakapangit kasi dyan, sinasabi lang nila yung ika ayon sa Biblia, dapat daw ika eh ayon sa banal na kasulatan. Katunayan, ginagamit pa nila tong talata na to, Kaburnok, yung unang Korinto 4:6. Ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apollos dahil sa inyo, upang sa amin ay mangatuto kayo na huwag magsigit sa mga bagay na nangasusulat, upang ang sino man sa inyo ay huwag magpalalo ang isa laban sa iba. So ginagamit ng MCGI o ni Soriano itong talata na to para patunayan yung pagiging Bible alone or pagiging totoong mangangaral niya. Kasi dapat daw ayon sa Biblia. Pag hindi ayon sa Biblia, bula ang mangangaral na. Eh, as a Catholic, hindi po tayo naniniwala na ganoon. As a former MCGI, hindi ako naniniwala naman na totoong mangangaral na sa Diyos si Soriano. Number one, hindi po consistent yung aral ni Soriano, mga kapatid. Pabago-bago po siya ng aral. Yung aral niya nung 90s, hindi na kagaya nung aral nung bandang 2010, hindi na kagaya ng aral ng bandang 2020, at lalo na ngayon sa MCGI ngayon, mga kapatid, hindi na po kagaya ng aral ng 2024 na MCGI. Walang consistency po ng aral po dyan sa MCGI. Bagamat gumagamit sila ng Biblia, mga kapatid, ay walang consistency sa aral po diyan. For example, ganito ha, dati ang sinasabi nila yung patutot daw, yung sa Babylonia, Eh, sa Iglesia Katolika daw yan. O yung 666, Papa sa Roma, Iglesia Katolika daw yan. Tapos nabago yan noong 2020, 2021, bago siya mamatay, mga kapatid. So hindi porke gumagamit ng Biblia, hindi porke nagbabasa ng Biblia, mga kapatid, kahit bumanat pa yan ng hundreds of thousands na talata sa Biblia, mga kapatid, eh yun na po yung totoong mangangaral. Okay? Hindi po ganon, mga kapatid. Wala namang pinagkaiba si Soriano po sa ibang mangangaral eh, na mga, halimbawa, sa pastor ng Born Again, sa ministro ng Iglesia ni Cristo, sa mga pastor po ng SDA, at sa iba't iba pa. Lahat sila, mga kapatid, ay Bible alone believers. Pero, guess what? Hindi sila magkakaisa ng interpretation sa Biblia. Yes, Bible alone sila, mga kapatid. Hindi sila naniniwala sa katisismo ng Iglesia Katolika. Lahat sila nakatuon lang sa Biblia daw. Pero meron silang pagkakapare-parehas, mga kapatid. At ito, hindi ito sasabihin sa inyo ng MCGI. Maaaring sabihin nilang Biblia daw kasi 1 Korinto 4:6. Pero ang katotohanan doon, mga kapatid, hindi yung nakasulat sa Biblia yung pinaniniwalaan niyo po. Hindi po. Ang totoo dyan, yung interpretation ni Soriano sa Biblia. Yun ang katotohanan po doon. Tignan niyo po, dati, ang aral ni Soriano, dapat ang leader, yun yung nakikipagdebate, di ba? Yun ang nakikipagdebate dapat. Pero tingnan niyo po, pagdating sa panahon ni Daniel Razon, take note, pares na MCGI yun, ha? Kasi successor po ni ano yan eh, ni Soriano yun eh. Ano na ngayon ang paningin ni Daniel Razon sa debate? Taltalan lang. Ano na daw ang debate daw ngayon? Debating good works. Debating walang kibuan. Pangangaral na walang kibuan. Ba't nagkaroon ng pagkakaiba sa interpretation? Parehas na MCGI yan, di ba? Ang pananaw ng MCGI, mas matinding paggawa na daw ng mabuti ang ginagawa nila. For almost 2,000 years, mga kapatid, na nag-e-exist yung Iglesyang Tatag ng Diyos. Ngayon pa lang sila 2024, 2023, 2024, gumagawa ng higher level na pakikipagdebate, debating good works. So for almost ano, hindi makapagdebate ng good works ang MCGI. Kasi ang debate na tinuturo ni Soriano, mga kapatid, debate na as in, ako makikipagdebate sa iyo. At dapat parehas tayong leader, mga kapatid. Next, bakit hindi totoong mangangaral si Soriano? Kasi po, yung ipinapangaral ni Soriano, hindi din niya nagagawa, mga kapatid. Siya na mismo ang nagsabi, dapat ang debate ay leader sa leader, di ba? Pero alam niyo po ba yung what I mean, nakakalaban ni Soriano sa debate ay hindi po mga leader. O, sa atin pa lang sa Iglesia Katolika, si Ginoong Victor Villas, may video yan. May video yan, mga kapatid. May debate po niyan, si Mr. Victor Villas. Next po, si kapatid na Froilan Garza. Yung dalawa na yon, may video po yon. Tignan nyo po, Wala na po sa may video ng Ang Dating Daan ngayon. Nakita niyo po ba? Wala na po sa official Facebook page, wala po sa official YouTube channel ng Ang Dating Daan yung debate nila. Hindi na naka-upload. Kung naka-upload man, naka-hide. At ito ang worst pa dyan, naka-upload sa mga unofficial YouTube channel o Facebook page yung debate. At nire-reactan pa ng mga sekular. Pero dun sa mismong ano nila, wala. Bakit? Kasi alam ng MCGI, meron silang dalawa na ginagawa dyan. Number one, alam nila na nagbabago ng aral si Soriano. Merong paniwala si Soriano noon na binago na niya after some time. Next, natatakot yung MCGI na yung video nila gagamitin laban sa kanila. Kasi since na nagbabago-bago sila ng aral, natatakot sila na gamitin yung video laban mismo sa kanila. Pero binibigyan nila to ng pang-front, mga kapatid. Nilalagyan nila to ng pang-front na half-truth, Kabornok, half-truth. Hindi ko sinasabing whole lie, pero half-truth siya, mga kapatid. May pagkakataon kasi na yung Iglesia ni Cristo nung araw, napakagaling nila pumutol ng video ni Soriano out of context. At yun yung nakita ko naman talaga nung ako ay kaanib pa po dyan sa MCGI. That's why hate ko po yung INC nung araw. Pero nung nagkakaroon ako ng comparison ng mga aral ni Soriano ngayon recent, and then yung aral ni Soriano nung 90s to early year 2000, magkaiba. Ibang-iba ang pananaw. Ibang-iba ang pananaw. Dati halimbawa, sa ni Jeremias 30:19, oh, yung sa Jeremias 30, dati ang paniwala nila dyan, yun eh sa may kaharian ni Haring David, no? Nangyayari sa haring, doon sa ano ni Haring David. Napanood ko yun eh, mga kapatid eh, doon sa lumang video ni Soriano. Ngayon, iba na. Iba na yung tinutukoy ng Jeremias. Yun na daw si Soriano tsaka si Daniel Razon. Natupad daw sa kanila yon, mga kapatid. Biblical ba? Ayon ba sa Biblia? Yes, biblical. Ayon sa Biblia. Pero, yung interpretation, yun ang mali. Kaya po, hindi porke ayon sa Biblia, eh totoo na, mga kapatid. Kasi kahit po yung demonyo, di ba nung nag-uusap sila ng Panginoon Kristo, anong sinasabi nila? Nasusulat, nasusulat, nasusulat. Puro nasusulat. Pero bakit natatalo ng Panginoong Kristo si Satanas nung nagsasagutan sila? Kasi si Satanas, pag gumamit ng Biblia, mali yung interpretation. Same goes din po dun sa MCGI. Kaya ang hirap manalig dun sa aral nila kasi malaki ang possibility na after some time, kahit hindi pa magpalit ng pamumuno, mababago yung aral. At isa sa pinakamatinding pagbabago niyan sa MCGI, hindi naman nila to aaminin eh, yung debate. Next, isa to sa mga ipinupukol dito sa atin sa Iglesia Katolika kasi hindi daw natin ginagawa. Yung sa Haggai at 2:11, no? Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Mga tanong kayo ngayon, sa mga saserdote tungkol sa mga kautusan na mga sabi. Yan. So, dapat daw kapag meron daw katanungan patungkol sa aral, eh magtanong daw sa mga saserdote. Yung mga saserdote po, mga kapatid, sa totoo lang, yun po ay mga pare. Pero sinasabi ni Soriano, sa mangangaral yon, yung mga mangangaral. O, hindi niya inaano kasing pare, kasi wala namang pare sa MCGI, mga kapatid. Ang meron lang doon, si Soriano, yun ang kanilang mangangaral, no? Pero po, sa sambayanang Pilipino, makikita nyo, pari po yan upang hilingin nito sa mga pari na lutasin ng ayon sa batas ang mga sumusunod na usapin. Tignan nyo po, makikita nyo yung sinasabi ng talata. Nakikita nyo, nakukuha nyo yung konteksto, pero ininterpreto ni Soriano patungkol sa Bible exposition. Pero kung kukunin natin yung context nito, maglipat ka lang ng ibang Biblia, makikita mo hindi naman patungkol sa Bible exposition yung issue, mga kapatid. Hindi naman patungkol sa Bible exposition yung tinutukoy ng talata. Meron lang sila na kailangang lutasin na problema at kumukonsulta sila doon sa mangangaral or doon sa may pare, mga kapatid. Okay? Dapat daw magtanong. O ano pa? Unang Pedro 3:5, 3:15. Kundi inyong sambahin si Kristo na Panginoon sa inyong mga puso, na lagi kayong handa sa pagsagot sa bawat tao na humiling sa inyo ng katwiran tungkol sa pag-asang nasa inyo, ngunit sa kaamuan at takot. O tignan nyo, isa pa pala mga kapatid, ha? Take note, itong ginagamit, pinapakita ko sa inyo, ito po ay Bible version ng MCGI. Yung ang dating Biblia, MCGI edition po, mga kapatid. Ang nakalagay dito, kundi inyong sambahin si Kristo. O, pero kung titingnan nyo po sa may original, hindi po nakalagay sambahin. Ang nakalagay po, kundi inyong ariing banal si Kristo. So, ito yung sinasabi ko po sa inyo, mga kapatid. Bukod pa po sa pagbabago ng aral, nagkakaroon din po ng pagbabago ng mga Bible verses. Kaya nga po meron silang sariling Biblia, mga kapatid eh. Yung modified na ang dating Biblia, 1905. So bukod sa nagbabago sila ng aral, nagbabago din po sila ng mga talata sa Biblia. Depende po sa kung ano yung current na kanilang aral. Kaya nga kung mapapansin nyo, dito sa 1905, kundi inyong ariing banal si Kristo. Pero pag tinignan nyo naman po sa MCGI edition, kundi inyong sambahin. Ngayon, gayon pa man mga kapatid, bukod pa sa pagbabago ng talata, ang interpretation dyan is dapat handa sa sumagot. No, handa sumagot. Kaya nga po si Soriano nagpapatanong. Pero ngayon po sa MCGI, iba na po ang kaso. Ano na po ang kaso? Since na si Daniel Razon ay isa pong incompetent na mangangaral. Ang dahilan niya po, ayan naman daw ang video ni Soriano. Lahat naman ng katanungan, nasagot na ni Soriano. Hahanapin mo na lang sa video, papanoorin mo na lang. So bakit pa kailangan mangaral si Daniel Razon? Bakit kailangan niya pang magdoktrina? Eh, andyan naman yung video ni Soriano na matagal ng patay, i-replay na lang. Bakit pa kailangan magpa-Bible exposition si Daniel Razon? Eh, andyan naman ika, yung video ni Soriano ng Bible exposition, i-replay na lang, di ba? O ano pang dahilan ng MCGI patungkol po diyan? Bakit hindi po sila nagpapatanong? Bakit sila ganyan? Eh, patay naman na si Soriano. Alam niyo po kung ano dahilan ni Daniel Razon? Eh bakit pa naman daw tayo gumagamit ng Biblia? Eh matagal na din namang patay yung mga mangangaral na yan. Yung mga ebanghelista, matagal naman ng patayan. Nakita niyo po, kahit si Soriano, mga kapatid, hindi ko narinig na nangaral ng ganun. Kahit si Soriano, hindi ko narinig na mangaral ng ganon, mga kapatid. Bakit? Kasi ang paniwala namin nung araw, si Soriano ay sugo ng Diyos. At bukod sa siya'y sugo ng Diyos, pinagkalooban siya ng karunungan na hindi matututulan ng sino mang kaalit. So ibig sabihin, unique siyang mangangaral. Mangangaral talaga siya. May kakayahan siyang umunawa ng kung ano yung nasa Biblia. Eh ngayon, ganun pala, yung dahilan ni Daniel Razon, dapat yung video na lang ni Soriano yung i-play, dapat pala, eh, anong klaseng mangangaral ka? Yun ang lalabas nun eh. Nakita niyo yung inconsistency? Take note po, pares na MCGI yan. Take note po, parehas yan na gumagamit ng Biblia. Kaya dito sa sinasabi po ng kapatid natin na si Nel Villanda, I'm very sorry to say, kahit na ganyan pa si Soriano, for me, wala po siyang credibility kasi wala siyang consistency. At mas lalo na sa MCGI sa kabuuan nito. Kasi ibang-iba na yung mga pinagtututuro ni Daniel Razon. Ibang-iba pa yung mga pinagpapagawa niya. Patakin mo, nauubos yung oras, napakahaba ng inuubos na oras dun sa MCGI, mga kapatid. Inaabot ng madaling araw. Ilang oras nang mangangaral si Daniel Razon. Tapos ang ginagawa pa ng ibang mga ministro, sandamukal na replay. Ni-replay, ni-replay recap na ni Josel Malyari, tapos yung pati yung Rodel, inulit na naman ulit, ni-recap na naman niya ulit, may replay na naman siyang pagkauna. Kaya po mga kapatid, napakatagal, napaka habang oras ang nauubos dyan sa MCGI, eh, paulit-ulit, paikot-ikot. O, yan pa yung ano, yan pa yung ituturing natin na mangangaral na hindi bulaan. Kaya I'm very sorry to say, kapatid na Nel Villanda, kung yan i-kinoment mo, para i-market mo lang si Ginoong Soriano, I'm very sorry to say, hindi po kami makakapayag ni Kaburnok na makapangloko pa kayo. Kasi Malaking trap yung ginagawa niyo po na yan sa mga kapatid namin at deserve naming mga Katoliko, especially yung mga Katolikong nangangailangan ng katisismo na huwag mauto ng iglesyang pinaniniwalaan. So ayan ha, mga kapatid kong Katoliko, I hope malinaw po sa atin ito, ha? Malinaw dapat sa atin ito. Dahil again, ang MCGI ay patuloy na namamayagpag, patuloy na nanguuto ng mga kapatid nating Katoliko. Maraming salamat po sa Diyos, mga kapatid, sa panonood po ninyo. Muli ako pong lingkod, Brother Gabriel de Guzman, together with my partner, Kaburnok ng Factbusters PH. Ingatan nawa po tayong parati ng ating Panginoon.